Hi guys! Maayong hapon. Gandang hapon. So, nagluto ako ng bagoong na may ilalagay natin sa jar. Bagoong na may karne. Ayan. So, i lalagay natin dito para may ulam tayo. Hindi ata ito makapuno kasi konti lang to eh. Oo nga, parang malaki yung jar ko. Okay na to. Matagal na to ng bagoong last <laughs> last year pa, last year pa. No? Pero niluto ko na to last year, tapos dinagdagan ko lang ng pork. Naka ilang luto na to. Ayan, oh. Tapos yung iba, iulam ko mamayang hapunan namin. Hindi pala nakapuno, no, ng kalahati lang. Lipat ko na sa iba. Ito yung hapunan ko mamaya. You want to try?
Try what?
This one.
Nope, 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 and no.
It smells good, huh?
<laughs> Yeah. It smells good to you.
Ayaw niya ng bagoong. So, ako lang kakain mamaya. So, lalagay natin to dito. Gamitan natin ng spatula para para sagi lahat.
Hey, buddy.
He's up already?
Yep.
Oh, we will go now?
Here we go.
Mag-pick up mi sa akong medisina, guys. So, madalian lang to. Hapon na dito pati katapos lang namin mag linis ng harapan kasi ang dami ng dahon kasi ulan ng ulan naman nung nakaraang araw. Mag, ilang araw ata umuulan. So, ito yung pagbalik namin galing grocery, ito yung kakainin ko. Tapos ito, lalagay ko sa ref kasi pag gusto kong kumain, ayan, meron ako makuha, diba? Pag naisipan ko, dagdagan ko ulit ng pork. Diba? Try natin. Ang bango. Ayan yung ang lami, diba? Bye. Thank you.